Narito ang ilan sa mga katotohanan tungkol sa mga batang may autism. Una, magkakaiba ang kanilang paraan ng pakikipag-communicate. Ang ilan sa kanila ay maaaring makipag-communicate sa pamamagitan ng pagsasalita, paggamit ng sign language o assistive technology upang i-express ang kanilang sarili. Pangalawa, magkakaiba ang kanilang schooling needs. Habang ang iba ay makakapag-aral sa regular school, ang ilan ay mas magbe-benefit sa specialized education o kaya ay sa homeschooling setup. Pangatlo, magkakaiba ang kanilang independence level. Ang pagiging independent ng mga batang may autism ay magkakaiba. Ang ilan sa kanila ay makapamumuhay ng mag-isa sa kanilang pagtanda, habang ang ilan ay mangangailangan ng magkakaibang degree ng tulong at suporta sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Pang-apat, mayroon silang sensory sensitivities. Ang mga batang may autism ay maaaring makaramdam ng malakas o mahinang sensitivity pagdating sa mga sensory stimuli katulad ng light, sound, touch, taste, o smell. Panlima, meron silang difficulty with social interaction. Karamihan sa mga batang may autism ay nahihirapan sa social interaction. Nagsistruggle sila sa mga non-verbal communication cues, makipag-eye contact o maintindihan ang mga social norms.